Oh, perps. Oh, reaper yarn. Oh, da reaper dito'y deng. Ayan, so good morning, good morning! So, andito po kami ngayon sa Nagtipunan Quirino ulit, dito sa bahay. Ayan, so gagawin po natin ngayon is pupuntahan po natin yung mga layers natin. Ayan, tara!
Pagkagising nga namin, eh saktong oras na ng kainan ng aming mga manok. Kaya samahan niyo kaming pakainin sila.
Gutom na yung mga chicken namin. Ha? Kurang ti makmakanda siguro, ah.
Pagdating nga natin sa kulungan, eh ang iingay nila. Mukhang sakto yung dating natin dahil parang gutom na gutom na din sila. Bale, magdadalawang buwan na nga pala sa amin itong mga layers namin. Buti na lang andyan sila mama at daddy dahil sila yung nag-aalaga ng mga to pag nasa Vizcaya kami. At tulad nga ng sabi ng mga kaibigan ko, eh napakaswerte ko daw dahil maganda ang support system na meron ako. Dahil ang hirap din pala talaga mag-alaga nito, hindi rin pala siya basta-basta. Na pakakainin mo lang at paiinumin. Dito nga ako tuwang-tuwa pag nakikita ko yung mga itlog nila. At dalangin ko, sana dumami pa. Nakakatuwa silang pagmasdan, no? Nakakawala ng stress at pagod. Ang galing-galing kasi nilang kumain. Pagkatapos nga naming magpakain ng manok at pauwi na, eh ito at nadaan yung asawa ko sa munting garden ni Mama.
Sabi nga nila, pag meron kang tinanim, meron kang aanihin. O, di ba? Meron din po kami string. Ay, mga utong dito. Yan, sitaw. <sighs> Tapos ito, may mga ampalaya din po kami dito. Yan. O, diba? Tapos, meron din po kami, ano to? Kamote. Yan. Mga tinanim po nila Mama tsaka Lola. Yan. Oh. Init. Hingal ako dun ah. Dami din yan. Okay na yan.
Sayang na to. Pa na to.
Pwede na. Ito, pero malaki na oh. Hindi na pwede to ano.
Pwede na.
<laughs> Adobong sitaw. Hingal ako dun. Ayan. So, yun lamang po for today. And thank you so much for watching. Bye-bye.